Barracks. Walking, walking. Good morning. Mag-walking alas 5. Apay ngit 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 pa. Ang akong kauban di pa makita si Giging oh. Ang iyarang gisuot mo makita puti. Landag na gayod. Landag-landag na. Gay na di pa makita. Karon kita na. Oh. Naya akong kauban. Si Giging. <clears throat> Mag-walking-walking kami kay para mahunat inin amo mga kaugatan. <coughs> Kay na lostrid na inin amo mga tuhod. Kinahanglan unahon gayud usa ang pag-walking. Kay para singuton. Kay mao'y makahinay sa ato lawas ang kanang dili ta singuton. Kay ang atong gikaon dili mahi lugwa. Oo. Mao nang kinahanglan gayud magpasingot. Kay para mo naog ang sugar. Muubos ang sugar. Kana bitong grabe na tong sa ako ba? Kanang grabing singot. Hala, ang ako singot kay baho angso. Kanang paghubo nako sa ako baro, kanang grabe nako nga singot. Baho angso. Kalaong ko kun ako sa ako ra. Sus, tagpangutana sab nako ng bibing maupod ija.
Baho man gid na anso.
Baho ang sa ato singot.
Nubuan sa singot.
Oo, kalain di ay. <clears throat> Lain og baho. Tungod siguro sa ato klase-klase nga gikaon ba. Mauna nga ang atong singot di ay.
Baho.
Baho ang so. Grabe.
Ay, tunga sa bukid. Tungas, tungas sa bukid.
Hangak. Hangak, no? Ah, ma-exercise no natong baga. Ato kasing-kasing.
Buntag sa'yo, tungas, tungas sa bukid.
Gisingot nami, gisingot.
Basig na ay bingka.
<clears throat> Mao.
Sabi mo ting. Hindi maligo daging ting.
Ay, dili.
Maligo.
Di ko maligo. Diyan na. Mga udto. Kanang pako ano nanay ba?
Pahupson.
Oo.
Nang iban lagi magjogging ligo man dadon.
Oo, nang iban pero ako dili usa ko. Pako anon anay.
Ito sa una magtuon ni karate.
Oo.
Magkuan man. Maligo man tong alam mo.
Oo. Oo, secret di ay. Tapos pag human sa gym, maligo dayon. Nga ang kusog na nga da ko ang gani. Maligo man dayon pero depende ra.
Umay lang ni tasya kuno sing. Na kuan mo dun.
Okay ra man eh, ikuan ra man. Di man tumaana. Karon na ana.
Na malsa.
Oo, karon na ana na. Hasta ang dugdug di ana ra. Sagulan og jogging.
Jogging na si Leticia. Kana gajod. Aglubot ikimbot. Ako gajod ini ambot ning akong <laughs> BTS nagbitay.
Pero grabe nang singot.
Ay, hangak.
Anak, wala ko.
Gwapo ni kay ma-exercise gayud atong baga kasing-kasing kay mao importante. Kay para muhawa ang mga impilya. Para mahilis ang impilya sa kasing-kasing. <coughs> Ay. Grabe kahangak. Oh, layo pa ng among baktason, no. Gikan sa ato og dire pila? Ka kilometro? Yara mag-isa? Ah, sobra no? Oo, tanwa.
Balik sa ay, lagan siguro.
Oo. Ginga man ato ilong. Sa kahangak.
Kung di ba ato putol ato uyo, di tahuyasan.
Dili.
Mulapos ra man ang
Oo. Kinahanglan bukot gayud. Pati uyo kay para huyasan, huyasan ato uyo. Di ko sa ang kalabad. Oh, isagulan na gayud nagjogging. Oh. Kami kay mga tiguang naman, walking lang. Dili na pwede magjogging-jogging og kusog. Kung magjogging magaling, kanang igo ra mauwi og ang lubot. Ambot asa na?
Jogging. Nibitay na ang amo siki og labot. <laughs> Exercise kami, exercise kami.
Dira.
Exercise kami, exercise kami.